Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Mag-aalas 5 na nga, nandito na ako sa may boulevard. At habang naglalakad nga ako dyan, tinawag nga ako ni ate kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga dyan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, inabot ko na nga kay ate. Naibot ko na nga dyan, sinuklian ko na nga si ate. At pagkatapos nga dyan, bumili nga din nga sa atin nga si Pogi. At kaya kumuha na ako ng cup at para nga lagyan. At ayun nga, habang nilalagyan ko nga itong ice cream nga ni Pogi at yun, nakwento nga niya, lagi nga daw niya napanood nga daw yung aking vlog. At ayun nga, Pogi, maraming salamat at yan, shoutout sa'yo. After nga niyan, at yun, maya maya nga yun, lumakad na nga tayo at yun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga tayo at yun, tinawag nga ako ni ate at yung bibili nga daw siya. At kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga at yun, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at yan, nalagyan na nga natin at yan, inabot ko na nga kay ate. Naabot ko na nga at yan, maya maya nga lumakad na nga tayo at para nga magtinda ulit. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad at habang naglalakad nga ako dyan, nakita ko ng aking mga suki. At ayun nga, bibili nga daw sila at kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. At kaya kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan.
Shout out sa mga kalbo. All back ng pasaway.
After nga niya, at yan, nabigyan ko na nga silang lahat. At ayun nga, sama nga daw sila sa ating nga vlog. At kaya sinama ko na nga sila at yun nga, shoutout sa inyo mga batang Malabon. At pagkatapos nga niya, at yun, maya maya nga, lumakad na nga tayo at para nga magtinda nga ulit. At kaya sinimulan na nga natin ang ating nga paglalakad at para nga magtinda nga ulit. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad at para nga magtinda. 5:30 na nga, nandito na nga ako sa may boulevard at yun, habang naglalakad nga ako at yan, nakaramdam nga ako ng gutom. At kaya niliko na nga natin itong ating nga kariton at para nga magmerienda nga dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga itong ating nga kariton at yan, pumunta na nga ako dito nga kala nanay at para nga umorder. Nandito na ako at yan, namili na nga ako ng ating nga mameriendahin. At ayun nga, habang nakatayo nga ako at yan, tinanong nga ni nanay kung ano nga daw nga yung aking nga orderin. Nakapili na nga ako at yan, sabi ko na nga lang kay nanay, ito na nga lang champorado. Naka-order na nga ako at yan, tamang antay nga lang tayo dito nga sa Getly. After nga niya at yan, inabot na nga ni nanay ito ang ating nga order. At ayan nga yung ating nga order at yan, champorado at yan, muusok pa nga at napakasarap nga talaga mga idol. At ayan nga, dinagdagan na rin nga natin ng gatas at para nga lalong sumarap. After nga niyan at yan, umupo na nga tayo dito nga sa gilid at para nga kumain. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga pagkain at maya maya nga tapos na nga tayo at yan, kumuha na ako ng tubig at para nga uminom. Nakakuha na ako at yan, habang nakaupo nga ako at yan, bumili nga sa atin nga si Pogi. At kaya tumayo na nga ako at para nga kumuha ng cup at yan, nakakuha na ako ng cup at yan, nilagyan na nga natin at yan, inabot ko na kay Pogi. Naiabot ko na nga at yan, maya maya nga lumakad na nga tayo at para nga magtinda ulit. At kaya sinimulan na natin ating nga paglalakad at para nga magtinda nga ulit. At ayun nga, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.